Ah, panalangin sa umaga, Panginoon kong Diyos. Salamat po sa isa na namang araw ng buhay. Bago ang lahat, inuuna kita dahil alam kong wala akong magagawa kung wala ka. Patnubayan mo po ako ngayong umaga. Ituro mo ang tamang landas, isara mo ang maling pintuan, at buksan mo ang mga pintuang galing sa iyong kamay. Bigyan mo ako ng karunungan sa bawat desisyon, ng pagkaunawa sa bawat pakikitungo, at ng lakas ng loob sa bawat hamon. Kung dapat akong umalis, samahan mo ako ng iyong kapayapaan. Kung dapat akong huminto, ipaunawa mo ang iyong tinig. Iligtas mo ako sa mga abalang lumilihis sa layunin mo, at ilapit mo ako sa iyong kalooban. Naway lahat ng aking gawin ngayon ay iyong patnubayan, ang aking trabaho, mga salita, ugnayan, at maging ang aking katahimikan. Gawin mo akong liwanag sa gitna ng kadiliman, at sa lahat ng bagay, maparangalan ka nawa. Pagpalain mo ang aking araw, isipan at puso. Nagtitiwala akong kasama kita at lahat ay magbubunga ng mabuti. Sa pangalan ni Jesus, Amen.